Mapagpalang hapon mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Panibagong adventure na naman tayo. Ngayon mga kapaders, medyo masama ang kibo ng panahon. Palibasa mayroong masama mga panahon mga kapaders. Kaya diyan muna kayo sa malapit lang ni Karabs Rico sa ating mga dating spot dyan na pinagpapanaan. Dahil baka yung bagyong Auring hindi pa lumalabas mga kapaders. Ito si Karabs Rico mga kapaders. Kain muna tayo bago lumaot. Ito yung ating ulam mga kapaders. Ito, piniritong buraw. Huli ng mga parakawil. Tayo ay nang mga kapaders. Abang pa sa pagdive mamaya. God bless. Ingat tayo lahat. Ayan mga kapaders, oh, nakita ninyo ang simoy ng hangin papunta dito. At andyan ang Baler, Aurora mga kapaders. Yan, balat kung tawag sa amin. Yan ang hangin na kinakatakutan ng mga paralaot dito. Uy, sikat ng araw. Medyo mataas pa mga kapaders. Panibagong gabi, panibagong sisid na naman tayo. Naroon taligbago, buhay na mano. Panibagong tuklas na bahura na naman ito aming pinuntahan. Uy, mayroon pang isa sa unahan. Nakabalagbag. Taligbago ulit mga kapaders. Nakatalikod. Huwag sanang duplasan pagpana ko. Panain ko na. Dinuplasan. Ulitin natin. Bali dalawa. Hindi ito makakatakas. Buhay na mano mga kapaders. Antimano, first class na isda. Hanapan pa natin baka mayroon pang kasama. Mayroon pang isa nasa butas. Uy, lumabas yung sulid mga kapaders. Bayain na yun, medyo malitlit yung sulid. Ito lang ang taligbago. Pandagdag pambinta. Kwartang linaw. Magandang bahura ito, malinis. Mayroon pang isang taligbago. Nasa lamaw.
Uy, meron pang isa mga kapaders. Nagdadala-dalawa dito ang taligbago. Kakasako ang pana. Na ito pa yung isa. Bali, dalawa na naman uli. Kwartang linaw ito, pandaradagdag. Makadilin siya naman tayo ng pambigas bukas. Magandang bahura ito at walang kulapo. Dito sa butas, silipin natin. Walang nakasuot sa parteng taas. Naroon! Uy, laking lapu-lapo, sibungin. Red na suno mga kapaders. Idubol ko ang rubber ng pana. Sana magitik. Headshot. Uy, salamat Lord na marami. Ngayon lang ulit tayo nakapaan ng ganitong pulang lapu-lapo. Dahil ito kami sinisid ngayon, medyo malalim-lalim ito mga kapaders. Mga 10 di pa, estimate ko. Hanapan pa natin. Naroon, dalawang surahan. Itong malaki-laki ang uunahin natin. Dumalagang surahan. Yung isa medyo maliit pa mga kapaders. Hindi ko man napapanain yun at para makalaki. Ito mga kalahating kilo, pwede na ito. Kasama ito sa presyo sa 150. Hanap na naman tayo. Tiyaga-tiyaga kahit maliwanag ang buwan na ito pa. Taligbago or paro. Magandang pakitain ito dito sa Bahura. Kapag, uy, mayroon pang isa mga kapaders. Ikakasako ang pana. Buti hindi lumayo. Tumagilid lalo. Tumago. Pisngan tama. Ilalabas talaga ng mga taligbago dahil habagat na ang season mga kapaders. Hindi pa yan ang labas ng taligbago lalo pag mga buwan ng Agosto. Ang taligbago minsan limang makakasama sa isang lamaw. Hanap tayo. Naroon, may nakasagipit pang isa mga kapaders. Nasa binagong. Sungkitin ko muna. Ayaw mong lumabas. Muntik pang duplasan mga kapaders. Mapurulando na ng pana ko at naguhit na sa balat ng taligbago. Hindi na tumatalab. Mamaya ko nahahasain pag-ahon sa pangalawang dive. Linaw ng dagat dito mga kapaders. Naroon, snapper. Ito, bitilya. Gitik na naman. Headshot uli. Ay hindi, malayo. Naudog. Pasa bitilya ito mga kapaders, ganito kalaki pag wala pang isang kilo. Na ito pa, balingway dagat. Uy, tunong na puti. Pang-ulam. Bali dalawa. Isang pambinta, isang pang-ulam. Snapper yung unang pana ako. Itong pangalawa, tunong na puti mga kapaders. Yan tunong na puti, masarap yung pirito. Maghahanap na naman tayo. Pandagdag, pakita mga isda. Diyan sa una, uy, kulambutan. Medyo maliit pa mga kapaders. Mga 300 grams na ang timbang na yan.
Layo, layo, sige. Uy, napakaamo ng kulambutan mga kapaders. Ganyan talaga pag pumiro palaang. Kahit sinusungkit na, hindi pa lumalayo. Bahala ka makita ng kasamahan ko, papanain ka. Hanap tayo uli dyan sa unahan. Na ito, taligbago mga kapaders. Paro na naman. Sungkitin ko ng kaunti. Walang kasama. Himala, nag-iisa lang ito. Siguro balo. Ating hahanapan ng kasamahan at para mayroon. Maghahanap pa tayong mapalang isda. Na ito, may nakatagilid. Uy, bukawin. Sigurado ka. First class na isda mga kapaders. Ito yung isdang masarap sinabawan. Ito din yung isdang madalas nasibad sa mga parakawil or parakitang. Dito sa mga butas ng sayap, silip-silip tayo. Uy, solid. Naroon. Kulay pulang solid mga kapaders, pabalik-balik. Chichimpuhan natin humarap sa atin at kaunting bumalagbag laang. Dito sa kabilang butas, ikutan natin. Wala dito. Doon natin babalikan mga kapaders, doon sa pinanggalingan. Iikot tayo dito sa parting kanto, dyan sa unahan. Wala na yata dito, baka naglabas sa butas. Sayang pa. Malaking sulit yun mga kapaders. Uwan-uwan kung tawag dito sa amin. Uy, na ito. Tinamaan. Nakatanggal. Sayang pa nakabunot. Uy, na ito. Punit ang tama. Gitik. Reject na ito mga kapaders. Pang-ulam pwede ito. Malaki ang tama sa parting tiyanan. Maghahanap tayo ng isdang mahuhuli dito sa mga butas. Uy, surahan. Malaki-laki ito mga kapaders. Dinubol ko ang rubber. Pisngi ang tama. Buti at ang sinuutan, babaw laang, hindi kasi nung malalim. At yung pana ko kaya, yung dulo, peksi ng sudsud, pati yung sima. Masama na ang lagay. Buti yung gatilyo ng pana ko, nakikisama na ngayon. Palibasa matagal kayang stock. Uy, dalawang manitis na kulay dilaw mga kapaders. Parehas ang laki, mag-asawa itong unahin kong isa. May namata ko na. At pag sa parting tiyan at baka makapunit, mareject na naman. Ikakasok ang pana. Itong isa, mamatahin ko din mga kapaders. Huwag kang malikot. At diyan ka lang sa pana, huwag kang malikot. Uy, nag-abante lugod yung isda. Napansin doon ang pana. Sala, hindi tinamaan. Buti at maamo. Susundan natin ang langoy kung saan hihinto. Ayan mga kapaders, sa parting kula pumatigil yan. Yan, bumangga. Sigurado na. Bali dalawa. Paras na huli mga kapaders, paras mata ang tama. Ayos na itong pandaradagdag. Maraming salamat Lord. Kwartang linaw na ito bukas pag naibinta. Yang mata, walang problema yan. Pero masarap yung sipsipin.
Maghahanap na naman tayo. Tiyaga-tiyaga tayo mga kapaders. Na ito pa, taligbago. Malapad-lapad to. Antay kong bumalagbag. Ikakasakuli ang pana. At meron pa akong isang napansin na isda mga kapaders sa parteng unahan ko. At pagdating ko sa unahan, barawangan. Uy, dalawang taligbago, isang orinis. Itong unahan ko man ng taligbago. Nakailag, magaling mga kapaders. Uulitin natin kung makakailag pa. Antayin ko magandang pisto. Yun, tinamaan. Hindi nakailag. Ikakasa ko ang pana. Meron pang isa mga kapaders. Boom, nagpapareikot pa yung isda sa stainless ng pana. Ito pang isa. Bali, dalawa yung orinis mga kapaders. Hindi ko na pinana. Hindi sa amin binibilang yung orinis. Yung isang klase, yung kaki kung tawag sa amin, yung kinukunot. At pagdating namin sa kanto, sobrang linaw ng dagat mga kapaders. Ayun, may nakadapa. Timbungan, malaki. Isdang may balbas. Siguraduhin ko pagpana. Naaraw na, dumudugo na mga kapaders. Namumulyang. Nagpipilit makatakas. Buhay na buhay ang corals mga kapaders. Ganito ang gusto ng mga isda. Magandang bahura ito. I-GPS ko ito mga kapaders mamaya paglutang namin. Naroon, nakatalikod. May malaking surahan. Ano kaya abot kaya ng paa natin? Testing! Aantayin kong bumalagbag at para magandang patamaan mga kapaders. Pag nakatalikod, baka duplasan. Didiretso sa butas sa pinakang ilalim. Hindi ko mahuhuli yan. Susungkit ko ng kaunti mga kapaders para tumagilid. Pwede nito. Naraw na, namumulyang na. Huwag lang mga kabunot. Ay, ito na, nakalabas na mga kapaders. Ayos, mga kalating kiluhan. Ay, sobra ito sa estimate ko. Kwartang linaw na, pandaradagdag. Makakabawi rin sa matagal na walang laot. Maghahanap pa tayo. Sana makahuli pa tayo. Naro yung kasamahan ko, si Karebis Rico, nasa unahan. Uy, na ito. Bukawin. Nagkataka dyan. Andito lang pala ang panain mga kapaders sa malinis na bahura. Nagtsatsaga lang kami sa makapal na kulapo ng kawawahi. Ang isda nakatago sa pinakang ilalim ng kulapo. Na ito pa, may nakahurandig mga kapaders. Bukawin na naman. Nakatago ang ulo. Dito ko patamaan. Tamaan sana. Gitik. Sintido ang tama. Bukawin or kanuping. At sa unahan, may isang taligbago. Uy, dalawa mga kapaders. Itong unahin kong malaki-laki. Ito na muna, baka lumayas. Yun, tinamaan. Naudog. Ikakasa ko muna ang pana at yung isa sumuot sa butas. Mataan tama. Mataligbago dito mga kapaders.
Maisanday pa kami dito pag ahon namin. Maluto na naman kami pag ahon mamaya dito taligbago. Matising tayo masabaw kung mataba ang isda. Hanap tayo. Naroon paro-paro. Uy, dalawang taligbago ulit mga kapaders. Mag-asawa na naman. Uy, tumago pa yung isa. Naaro na, nasa unahan. Itong malapad-lapad ang unahin ko muna. Balagbag. Lagata ka dyan. Sayang pa yung isa mga kapaders. Nagsuot sa pinakang ilalim ng butas. Yan kaya ang hirap pag malalim ang butas. Iniiwanan, sumusuot sa butas ang isda mga kapaders. Uy, urinis. Uy, lambingan, malaki yun. Inabot ng pana. Ayos to, sabawan. O kaya pang ihaw. Uy, nakabalagbag pa sa butas. Ay, delikadong mga kabunot mga kapaders. Dandahanin ko muna. At baka makatanggal, sayang, hindi nagitik. Maigi kung magitik at miskilahin ng labo-labo. Grabe ang pagkabalagbag. Ayan na, malabas na mga kapaders. Uy, balat ang tama. Uy, nakatanggal, nakapunit mga kapaders. Ulitin natin. Hamal yan. Di ka na makakatakas dyan. Buti na lang at walang masuotan na malalim na butas. Kaya nahuli pa natin. Masarap tong sabawan, mataba ngayon na lambingan pag itong bubuwanin. Hanap tayo. Baka makachamba pa. Kaunting minuto na lang, maahon naman kami. Uy, dalagang bukid. Ayos na itong mga kapaders. Maahon na muna kami at maluto. Maraming salamat ulit sa inyong panonood.